Manual din tong ano na to. Itong isa na ito. Kilala sa bitaw ng clutch eh. Ang clutch kasi pag hindi mo kinontrol yan, biglang mamatay ang makina. Pag nakakambyo ka, biglang mamatay ang makina pag hindi mo kabisado yung clutch niya. Pag bigla mong iangat, kailangan nakasilinyador din. Pag naman na biglang silinyador, biglang bibilis yan. Kaya dapat kontrolado. Dahan-dahan angat ng clutch, dahan-dahan siya. Tapos dahan-dahan ding baon ng silinyador. Lalaman mo naman kung tumatakbo na yan or hindi. Ganyan yung pag ano ng pag-drive. Kasi pag bigla mong binitawan ng clutch, ayan na, ayan na, ayan ako. Mamatay ang makina mo, ang tendency mamatay ang makina mo. Ayan o, ayan na. May sakyan dyan, ayan. Ano na to, konting control na lang. Ayan. Sige, ikot ka ulit. Hanggang sa mas masanay ka. Ayan, masasanay na yan. Sige. Hop, may motor. Atras. Ayan, marunong na siya eh. Kasi pag ganyan may mga obstruction ka, halimbawa mayroong sa harap sa'yo na, sa harap na motor, alam mo kung paano pahintuin. Kung mayroon ka sa gilid, sa kanan, sa kaliwa, alam mo kung paano siya ida-drive. Ayan. Ayan. Hi! Ayan na si Kuya. Ayan na. Sabi ko sa kanya, i-pull ano na niya. Op. Op. Ba't huminto yun doon? Nako mun. Ayan, ayan. Kaliwa mo, kaliwa. Oh, yan, okay na. Nalangan siya doon sa isa, doon sa Meralco eh. Nalangan siya kasi may tendency na kumaliwa siya, umovertake. Kaya ang ginawa niya, huminto muna siya doon sa may isang sasakyan na yun, no. Tapos saka siya umabante.
Ang pag-drive kasi, talas ng isip yan. Talas ng mata. Tapos yung isip din. Kailangan marunong ka mag-control. Ako, si AJ, hindi ko na yan sinamahan sa sasakyan. Alam mo ba? Tinuruan ko lang yan na ganito gagawin mo, neutral, primera, segunda, tercera. Tapos siya na yung nag-drive. Yung iba kasi sinasamahan pa nung mga nagtuturo sa kanya. Pero ako hindi, binibidyohan ko siya. Alam niya na ang pagpatakbo. Yun ang advantage kay AJ na ano. Talagang kaya niya nang kontrolin yung sasakyan. Hindi ko na sinasamahan sa ano niya. Yung iba kasi yung nagtuturo, sinasamahan pa. Tinuturo, ganito, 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 primera, segunda. Hindi, basta ano yung unang turo ko kay AJ, yung nung nakatahan siya, o unang gagawin mo ganito. Is primera mo, segunda, tapos yung clutch mo, ganito kako. So yun, nung pagturo ko sa kanya, okay na. Siya na yung umapak ng silinyador. Hindi ko na sinamahan mag-drive. Kasi yung iba, di ba, sasamahan mo, tuturuan mo kung paano. Yun ang kakaibahan kay AJ. Talagang agresibo siya. Ayan na si AJ, oh, paikot-ikot na. Oh. Hindi ko sinasamahan yan. Mag-isa lang sa sasakyan, tapos yung anak kong isa, yung babae yan, ang bibilis na. Oh. Ayan, oh. Hindi ko sinasamahan yan. Mag-isa lang dyan sa sasakyan yan. Mag-isa lang yan. Alam niya yung gagawin niya. Alam niya kung paano yung gagawin. Atras niya, abanti niya. Di ba? Hindi ko yan tinuturuan. Yun, oh. Oh. Atras siya. Di ba? Hindi ko na yan sinamahan sa loob ng sasakyan. Mag-isa lang yan siya dyan. Gagawin niya kung anong gagawin niya. Ayan, oh. Alam niya kung paano pihitin ang manibela. Ayan, oh. Di ba? Hi! Oo. Ah, di ba? Napakasimple lang. Alam niya na kung ano yung gagawin niya. Ayan, oh, nakailang ikot na yan dito. Siguro mga naka-10 ikot na yan.
Mga isang oras na kami. Siguro nandito, mga 45 minutes siguro. Doon yan, umiikot sa may dulo ron. Hindi ko na sinamahan kasi malayo na doon eh. Mainit. Mga tatlong ikot pa. Di ba? Mainit dito. Doon meron doon mga sasakyan, siguro mga apat, tatlo. Nandun sa dulo. Kasi may mga ibang nagpa-practice din mag-drive. Hindi na ako sumama ron. Di ba actually yung karamihan kasi na nagtuturong mag-drive, sinasamahan niya pa sa loob ng sasakyan. Ako hindi na, si AJ hindi ko na sinamahan yan. Kung anong gagawin niya dyan. Basta sa una, turuan mo lang kung paano gagawin. Clutch, isisigunda mo, primera mo, tresera mo. Ayun. Yun lang yun. Nung sa una, sinamahan ko siya, pero siguro ano lang yon, mga 100 meters lang. Tinuro ko lang yung kung paano. Sinamahan ko siya. Pero nung nakakapag-patras na siya, sabi ko okay na to, nakakapagpatras na eh. Hindi ko sinamahan yan. Sabi ko malakas ang loob nito. Kasi marunong siya mag-atras eh. Yun lang talaga ang isa, yung pag sa highway ka na. Pag sa highway ka na. Wala. Meron kasi mga sasakyan dun eh. Meron, siyempre malilito ka pag ano. Ayan, dyan na. Ayan siya, nakikita ko na eh. Ayan na. Ayan, ito na yan eh. Nakakapag-segunda na siya, ibig sabihin, gamay niya na yung cambio. Gamay niya na yung manobela. May sasakyan dito ha. Tandaan lang. Dito, kanina pa ito nang nag-aaral. Bata pa rin. Mas malaki yung sasakyan niya. Ayan, kasama niya yung nagtuturo sa kanya. Kasama niya sa loob.
Ay, ito si AJ, hindi ko na yan sinamahan. Bahala ka kung anong gagawin mo dyan sa loob. Tabi mo muna, tabi mo muna, pahinga na, pahinga muna. Ayan, pahinga muna kami. Whew!